Andito pa kaya yung mga ano, mga ducks? Ayan, purposely sinadya kong dumaan dito. Ayan, oh. Ay, nandito pa sila. Hello! Malalaki na. Ayan. Pupunta ako sa ano, sa Asian store. Sabi ko dito ako dadaan sa main roads para makita ko kung may mga pato pa dito. Nandito pa sila. Ayan, dinalhan ko sila ng foods eh. Ang lalaki na. <laughs> Hello, mga pato. Ang lalaki na. Ayan, oh. Dinalhan ko kayo ng foods. Ayan, tumatawag na sila ng kanilang mga kasama. Sabi nila, "Wow, wow, wow, may pagkain." O, ito na, nauuna na kaagad itong isa, oh. Dali lang. May pagkain akong dala sa inyo. Ang lalaki na nila, oh. O, wag na kayong mag-away. Nag-aaway kaagad eh. Wala pa nga akong binibigay na pagkain. Dali lang at nandito sa ating bag yung pagkain. Ayan. Nakikita na nila, may dala tayong pagkain. Ayan, sandali lang at buksan natin ang ating bread. Ayan. Happy na naman sila. Oh. Para bago mag-freezing, ay ano, mas lalo pa silang matataba. At malalaki ang kanilang mga wings para makasurvive sila sa mahabang paglilipad papunta sa ibang bansa na walang snow. Alright? So, ito na yung food. Oh, ayan, oh. Dali at i-open na natin para makakain na kayo, ha? Saglit lang. Dali na at ibigyan ko na kayo dito. Huwag kayo mag-aaway, ha? Away kayo. Dali. Ayan. Sige, kain. Away kayo. Huwag kayong mag-aaway. Dali lang. Ayan. Sige, away pa more. Kayo mag-aaway. Ang dami naman akong dalang foods. Gutom na gutom sila.
Siguro tamad kayo maghanap ng organic foods, no? Kaaway. Ang lalaki nila, oh. Grabe, ang lalaki. Oh. Huwag kayong mag-aaway. Bilis lang, oh. Ito, ang dami dito sa ilalim. Ayan, oh. Ayan. Sige, kain ng kain. Oops. Aba, nagpakitang gilas pa si Inday. <laughs> Ayan. Mayroon pa natitira, oh. Papaubos ko na muna yung mga nandoon sa gilid. Lalayo ako para mapasok nila yung ilalim nung damo-damo. Ayun, si Inday. <laughs> Nauna na doon. Sige, ubusin na muna ninyo yan bago ko ibigay ulit yung natitira pa. Ayan, tapos doon naman sa malaking lagoon, papunta ng Central Park, may isang loaf. Tinapay din ako nakahanda para sa kanila. Baka mamayang gabi, puntahan ko sila doon at pakainin ko sila doon. Ang lalaki na talaga nila, oh. Naubos na ba? Naubusin na muna ninyo yan. Ayan, oh, naghahabulan eh. <laughs> Ang dami-dami pa naman dun, oh. Lumulutang-lutang pa yung mga pagkain, oh. Naubusin na muna ninyo yan. Ayun, bago ako magsaboy na naman ng panibago, ha. O, sige, ubusin na. Yan, ubusin na muna. Yung pakitang gilas pa, oh. Ayan, oh. Ang dami pa nila. At dito sa lagoon na to, ang lalaki. Ang lalaki ng mga pato dito. Kumpara doon sa malaking lagoon, sa Central Park, maliliit doon. Dito ang lalaki talaga. Oh, no, away. <laughs> Ito sobrang laki. Oh my God. Kulang pa ba? Ayan, ang dami nila. Ayan, baka naglipatan dito yung iba. So, ayan ha. Sige, at bibigyan ko pa ulit kayo. Yan, magbibigay pa tayo ng ating pagkain kasi may natira pa. Oh, marami pa yan. Pinapaubos ko lang muna yung mga ano, yung mga naisaboy ko na kanina. Ubusin na muna ninyo yan, oh. May lumulutang pa dun sa ano, gilid ng damo-damo. <laughs> Ang galing nito, oh. Ayun, galing, oh. Magaling yung sumuot-suot dyan, oh. Oh.
Kwak, kwak, kwak daw. <laughs> Kulang pa? <laughs> Kulang pa ba? O, sige, dali. Bibigyan ko pa kayo, ha? Alright. Sandali lang. Ang hirap itong ano. Dalawa lang yung kamay natin. Isa humahawak sa camera. At ang isa ay humahawak sa tinapay ninyo. O, paano natin madampot yan? Sandali lang. Dadamputin natin. Oh, naghahabulan sila. Nakakatuwa itong mga pato na to. Pag freezing na dito, bago maging ice itong water, lilipad na sila. Ayan. Adios kapalaran na, Reyna Kinganga Bell. Oh, pupunta na sila sa mga bansa na warm at walang snow. Ayan. Tapos babalik ulit sila dito sa spring season. Ayun na naman yung pagbalik nila. Sa spring season, sa April, March, April, ayan, lilipad na ulit yan sila pabalik dito. Para dito na naman sila mag-nesting. At alagaan ang kanilang mga sisiw dito kasi dito ay free sila na mamumuhay ng tahimik. Maraming pagkain, ayan, at walang babaril sa kanila, walang titirador sa kanila, at walang maglalagay sa kanila sa oven. <laughs> Kasi bawal dito ang manghuhuli ng mga nature wild animals. Ayan. Alright. So, thank you so much for watching. Ayan, at bibigyan ko pa ulit sila ng mga foods.